APEC holiday ang mga petsang Nobyembre labimpito hanggang Nobyembre dalawampu. Marahil marami sa inyong nagtataka kung bakit gano'n na lang kahaba ang bakasyon na dala ng Asia-Pacific Economic Cooperation o APEC. Hindi hamak na mas mahaba ito kumpara sa mga holiday sa pagdating ng Santo Papa. Ano nga ba ang APEC? Bakit mahalaga ito sa Malacanang? Bakit mahalaga ito sa mga foreign investors o dayuhang mamumuhunan? Bakit mahalaga ito sa may-ari ng mga malalaking negosyo? At higit sa lahat, kung gobyerno Aquino lamang at mga malalaking negosyanteng lokal at dayuhan ang tila hindi magkandamayaw sa paghahanda ng mahigpit na seguridad, sukdulang walang pasok, wag lang magkaroon ng mga tao at sasakyan sa mga kalsada para sa mga bisita, ano ang kahulugan nito para sa ating mga ordinaryong Pilipino? Halimbawa, ano ang kaugnayan ng K two twelve sa APEC? Paano ipinagtitibay ng APEC ang neoliberal na partnership at interes ng tinaguriang magkaribal na bansang Estados Unidos at China? Magandang araw sa ating mga tagapakinig. Welcome po sa isa na namang palatuntunan ng ITANONG MO KAY PROF. Makakasama muli natin si Profesor Jose Maria Sison, Chairperson ng International League of People's Struggles at consultant ng N D F P para sa usaping pangkapayapaan. APEC win o APEC fail? Itanong natin kay Prof. Professor Sison, ano po ba ang ibig sabihin at layunin ng Asia-Pacific Economic Cooperation o APEC?
Ayon sa mga pahayag ng APEC mismo, ito ay nagtataguyod ng kooperasyong ekonomiko sa hanay ng mga bayan ng malawak na rehiyong Asia-Pasipiko. Binubuo ito ng dalawampu't isang miyembrong estado na sumasaklaw sa tatlong bilyong mamamayan o sesenta porsyento ng daigdigang ekonomiya. Sinasabi na napakalaking kolektibong potensyal para sa kaunlarang sosyo-ekonomiko at entre-estadong kooperasyon. Gayunman, ipinapakita ng rekord ng APEC mula sa pagkatatag nito noong nineteen eighty-nine na pangunahing sinusulong nito ang oryentasyong big business o malaking negosyo, agendang neoliberal at mga mayor na direksyong pampatakaran ay ang pagpapasulong pangunahin sa dominanteng mga interes ng mga imperialistang bayan sa pangunguna ng Estados Unidos at Hapon.
Kasang-ayon sa pasimunong U S na Bretton Woods Agreement at Washington Consensus, agresibong itinulak ng APEC sa higit sa kalahati ng mundo ang mga susing sangkap ng globalisasyong neoliberal tulad ng liberalisasyon ng kalakalan at pamumuhunan, deregulasyon, pribatisasyon at denasyonalisasyon.
Sa inyo pong pagtingin, bakit pumayag ang Pilipinas na maging host ng APEC sa twenty fifteen?
Umiikot sa mga miyembrong estado ng APEC ang pagiging punong abala sa taunang summit ng APEC. Gusto rin ng rehimeng Aquino ang ganitong papel para sa propaganda nitong Pilipinas na raw ang may pinakamalaki ang tantos ng paglaki ng ekonomiya sa Asia-Pasipiko. Bunga naman ito ng hot money o portfolio investments na pumapasok sa pinansyal na palengke ng sapi at bono at hindi nagbubunga ng mga planta at pagtaas ng produksyon. Umaabot ito sa sesenta y singko porsyento ng kabuuang daloy ng salapi sa Pilipinas sa mga taong two thousand eleven hanggang two thousand fourteen.
Mula sa voluntary at non-binding framework noong itinatag ito noong nineteen eighty-nine, ano na po ang itinakbo ng APEC at lumalabas na tunay na katangian nito matapos ang tatlumpu't anim na taon?
Mula noong nineteen eighty-nine, nagsilbi na ang APEC bilang plataporma upang ikoordina ang mga interes ng mga bayang imperialista, buuin ang konsensus kapag hindi lubusang malutas ang mga alitan sa hanay nila, lalo na sa malayang kalakalan, pamumuhunan at pinansya, at akitin pang lalo ang mga bayang di maunlad sa bitag ng neoliberalismo. Bilang isang orihinal na kasapi, parating ginagamit ng U S ang kanyang impluensya para apihin at itulak ang ibang mga bayang kasapi tungo sa pangangayupapa at sa gayoy mapanatili ang pangkalatang dominansya. Paimbabaw na nagbubuo raw ang APEC ng konsensus na kunway voluntaryo at walang obligasyon sa hanay ng mga kinatawan ng mga gobyerno sa pamamagitan ng mga taunang pulong. Gayunman, lingid na kumikilos ang APEC Business Advisory Council at C E O Summit bilang taluyan ng makapangyarihang labi ng mga malalaking korporasyon.